Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Ang paghahari ng Diyos ay nasa sa atin. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ngayon ay araw ng Huwebes. Nasa ikalabing apat na araw na tayo sa buwan ng Nobyembre, dalawang libo dalawampu't apat. Saan man kayo naroon, ano man ang ginagawa nyo, sana patuloy tayong magsikap at magpasalamat sa Panginoon sa lahat ng mga biyayang ating natanggap. Ako, bilang pari, makaasa kayo na lahat kayo ay aking sinasama sa aking mga pagdalangin sa mga pagdiriwang ng banal na misa, na naway hindi kayo pabayaan ng Panginoon at pagpalain pa kayo lalo sa mga kabutihang inyong ginagawa. Amen? Sa ating pagninilay sa araw na ito, ang ating ebanghelyo ay babahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo labing-siyete, versikulo twenty hanggang twenty-five. Dito sinabi ni Jesus, "For behold, the kingdom of God is among you." Yes, ang paghahari ng Diyos ay nasa sa atin. Tayo ay kabahagi ng kaharian ng Diyos. Paano natin ito maipakita at maipahayag? Una sa lahat, sa pagiging mabuti. Ang kabutihang ito ay magbunga ng pagpapahalaga, handang makinig, kababaang loob, at ang kaugaliang marunong magpasalamat, umunawa, at magpuri sa Panginoon. Mararamdaman natin ang tunay na paghahari ng Diyos kung tayong lahat ay magsisikap na maging kabahagi ng kanyang paghahari at ang paghahari niya ay nanasa sa atin. Pagsikapan natin na ang paghaharing itong nasa sa atin ay maipahayag natin ng buong kagalakan, maisabuhay natin ng buong katapatan, na magsilbi tayong liwanag sa bawat isa. Ang paghaharing ito ay maisakatuparan kung tayo mismo ay magsikap na mamuhay sa biyaya ng Panginoon ng may kababaang loob, handang maglingkod sa bawat isa at ng may buong katapatan. Amen?
Pagsikapan natin. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon. Panginoong Hesus, alam ko, alam namin na nananahan ka sa amin. Alam namin na ikaw ay naghahari na sa amin. Tulungan mo kaming maisabuhay ang paghaharing ito at maging instrumento ng kabutihan, ng iyong awa, ng iyong pagmamahal sa bawat isa. Amen.